Dapat yung Iglesia ni Cristo, kung talagang malaki yung mobilisasyon nila, doon nila gawin sa luneta. Huwag sa liwasan. Uh, yun yung kasi, pag sa liwasan... At ori, huwag mong nililihi sa usapan. Ano? Ang pinag-usapan yung, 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 yung panlililang na sinasabi mo at pakulo. Walang kinalaman yung rally ng INC dito. Doon ko po kita, Honorable Congressman... Magdalena. Anong panlililang na ginawa ko doon sa rally? Yung puyatang speech nyo doon sa pa speech. Yata, yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ako doon, anong parte ng speech ko ang nililang ko ang mamamayang Pilipino? Uh, honorable Congressman Marcos, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa, sa state. Ano nga, kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang doon? Ikaw ang nagbablog eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo tungkol doon sa rally ng Ano games? nga yung sinabi ko sa rally na ako ng Pilipino? Wala ka man lang maiisip. Eh, ito yung ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagba-vlog eh. Naninislid mo yung mga tao, nililil lang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlil lang na sinasabi mo rito. Uh, ano, ano po kasi, isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi kahit isang panlilin lang. Kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan, hindi ko nakita kay congressman Marculeta na ang mga paninindigan niya sa isyo ay para sa bayan. So honest opinion ko po yun. Wala kang masabi na panlinlang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pero ikaw sinabi mo eh, nanlinlang ako eh. Ngayon ang sinasabi mo, may opinion ka nanlinlang. Wala kang masabi ngayon kung ano-ano ang ginawa ko para manlinlang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito. Mr. Chair? Yes, yeah, sige. Ah, okay na po siguro. Ah, kasi marami pa sigurong pag-usapan. Ah, na Ikaw ang manilin lang. Okay. Ah. Mr. Uh -huh. Chair, I know that he be cited for contempt. Okay. Uh, so, there's a motion to... Reading lines before this committee. So, you cannot even answer simple questions kung paano ko nilin lang ang mga Pilipino. Uh, Congressman uh, Rodante Marcoleta is not uh, a member of any of this uh, committee. So uh, he cannot uh, move any uh, motion regarding this uh, uh, issue. I'm sorry, uh, Congressman Marcoleta, because uh, I've been informed that uh, you are not a member of any of the committees. Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang depresya ng uh, private sa public figure, pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na. Parang gano'n sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong, kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panliling lang ni Marcoleta. Ano ang panliling lang ko, uh, ah, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko sapagat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala. Ikaw, hindi rin kita kilala. Pero dito lang ah, the title na title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panliling lang ni Marcoleta. Atone, At kahit kailan, wala akong nilinlang na mamamaya ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang ma-informahan ang mga nagpapalo sa iyo kung sino-sinong maraming nagpapalo, pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito? Uh, marami na po kasi akong naging ano hindi ko ano yung ano yung particular na Ito eh ko sa ayan oh. I, i, hindi uh, hindi ko po alam kung anong particular doon na naturo ni na... gumawa ka ng vlog. Yes po, ako po ang responsibilidad ano, mo sa public ito lalong lalo na yung naniniwala sa yo Hindi ko man hindi ko maniwala, kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilin lang. Ito'y sagutin mo, hindi ako naniniwala hindi mo naalala ito. Mr. Chair? Mr. Chair? Actually po, dun yata yan sa rally ng Iglesia Ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa yung dalawang pong kasama uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon ni Saganang Mamamayan kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia Ni Cristo kung talagang malaki yung mobilisasyon nila, doon nila gawin sa Luneta huwag sa liwasan uh, yun yung kasi pagsaliwasan ko dito. Huwag mong nililihis ang usapan, ano? Ang pinag-usapan, yung, yung panlilin lang na sinasabi mo at pakulo. Walang kinalaman yung rally ng INC dito. Doon ko po kita, Honorable Congressman. Mark anong panlilin lang na ginawa ko doon sa rally? Yung puyatang speech nyo doon Hindi sa speech. Hindi Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko? Ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino. Ah, uh, honorable congressman maka yung reaction ko po yata yung speech nyo po doon sa, sa Ano states, nga kung kung alam mo yung speech ko ano yung panlilinlang doon Tingnan ko po dito sa ano ko kung ano yung ang dami ko na po kasi naging content tungkol dito hindi ganun Ako kapag ka, sinabi ko alam ko kung pinagbabasihan ko kahit matagal na yon maaalala ko pag nilinlang ako ng isang tao alam ko problema sa inyo, hindi ko nila lahat ng vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech. Expression. At yan ay ginagarantin ng ating saligang batas. Totoo naman, nakapagka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong uh, Barber, salam ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i ni establish ninyo. i ni establish mo na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo, tungkol dun sa rally ng PINC. Ano nga yung sinabi ko sa rally na nanil lang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog, eh. Namimislid mo yung mga tao, nilililang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilin na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilin lang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin pero hindi ako balat si Boyas sapagat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto lang niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat si Boyes, pero ito, wala akong makitang panlin lang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog? Abogado ka pa naman? O ano? Uh, gusto, panoorin ko po mamaya itong ano, kung ano yung... Ay, nang yun Mr. Chair, eh. uh, ano, ano po kasi... Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilin lang? At yung mo, baka sakaling nusarali? Maraming I mo sabihin, aarap ako saraling pagkalaki lang para manlilin lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi, hindi ka rapat-dapat na abogado eh. Hindi, hindi ka dapat magturo sa atin ayo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, Ako hindi ko inaakusa ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinag-u, pinagmumulan na, na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang vlogger, Mr. Chair, nakita niya yung isang tarpuli, ah, isang billboard na na-install -na doon sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta nga niya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. Dati kinahihiya na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Kristo. Sapagkat, nakalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Hindi ba niya alam na si Pastor Kibuloy ay eh, ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan, Mr. Chen, nasagutin ko. Ang, ang, pagkakasabi ko lang po, nasagutin ko. Ah, miss ka ako, hindi kita kilala, pero... Medyo nasaktan lang ako pero nandun na lang pagpapasensya na kita sapagat ako ay public figure. Kung kulang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na kasama po ako ron. At hindi naman po ipinalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya sigurong magiging maganda rin para sa kanya kung kami po'y magkasama, eh ako naman po'y wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala wala na po akong reaksyon sapagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay Pumaan. Ito nga po yung na, napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mr. Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men. He says, scalpel in the case of free speech. The sharp incision of his probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito, lam dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Pagkatapos eh, tatanungin kita ngayon, kung anong panlilin lang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang i pero hindi na kita pagtitsagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao, na walang si tong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na. Nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakimbo, Mr. Chair. Tatigilan ko na siya. And uh, with that, uh, Congressman uh, Marcoleta, that will serve as your um, uh, time as an interpolator. Ang haba ng uh, mo. <laughs> But uh, I will not deduct that that sa ano mo sa time mo, uh, Congressman Marcoleta. Uh, okay. Uh, uh, Attorney uh, uh, you, still want to uh, pursue your uh, na Or that will be it? Uh, so, yun lang po. Siguro, we hindi, give hindi. you time also to, ano, uh, to answer back on baka pa panoodin mo muna yung mga vlog mo Uh, later on, you can uh, approach us if uh, you wanted to uh, defend your... Dapat yan, mag-disbar pa yan eh. Uh, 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 you have your time, mga uh, Congressman Marcoleta. We'll be giving time uh, to Atty. Uh, Ricky to, uh, to defend himself. Uh, uh, ano lang po sa si fairness, ano? And uh, it equal lang treatment natin sa lahat. What we wanted here is uh, to be fair, no? Para give uh, also a chance to Atty. Uh, Ricky para to uh, prove himself by watching yung mga vlogs na ginawa niya. Sige, go ahead, sir. Uh, Mr. Chair, yun po yung sinasabi ko na kapag kakasuhan halimbawa ang isang vlogger tulad ko sa ganyang sinabi ko, kung public official yung naging subject ng aking vlog, prove na malicious yung intent ko. Yun yung pagkakaiba. Pagka-private naman, hindi. Presumed kaagad na malicious. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya, yan, ka, yan po yung ano. Ang isa pa, uh, ang, yung mga members po ng Congress, lahat po tayo, kahit ordinary citizens, may freedom of expression, freedom of speech. Kami rin mga vloggers, mayroon. Ang pagkakaiba lang po natin, kayo pag nasa Congress, hindi kayo pwedeng kasuhan kasi may, may privilege kayo. Ano mang sabihin nyo. Pero kami, kahit vloggers kami, may pwede kami kasuhan. Yun nga lang, ang pagkakaiba, uh, ang magiging defense talaga namin, freedom of expression. Kaila, uh, kaya nga, kapag kinasuhan kami ng private individuals, um, ipuprove nung malicious kaagad ang presumption. Pero sa, pra, sa public figures, ipuprove na may actual na malis kami sa sinabi namin. Yun lang na po. Hanapin ko po mamaya yung ano kasi ang dami ko nang na nakontents contents na na-create kay uh, Congressman Marcolita. So talagang hindi ko na po masagot. Pero... Ah uh, sorry po kung ano ko yes, We hindi understand your you know, your uh, situation uh, okay na Kaya nga uh, I, I have given you a chance para thank you ma-review ano, ma, ma naman po yung mga vlogs niyo. Then uh, uh, it goes to everybody as well especially do to those na, na who have not uh, attended uh, this hearing. Uh, fair po yung ating gagawin na napidinig dito. Ah uh, po namin kayo at uh, titingnan po natin, babalansin po natin. Katulad po niyan, uh, may mga ganyan sitwasyon na na personal yung uh, naging uh, approach po na ni Congressman Marcoleta against him dahil nga napanood niya. And we wanted that to be clarified. But of course, uh, we have to um, uh, give chance to everybody to uh, speak at uh, ipaliwanag kung bakit. So, so, basically, yun po ang gusto natin mangyari. It, it might help us in the uh, amendment that we wanted to... Uh, Uh, to file dito po sa 101.75. So, so, ang sabi ko lang po, kasi kanina po tinatanong ako tungkol dun sa vlog ko na yon Hindi ko talaga maalala sa dami ko ng blog So, binasa ko po, pinanood ko. So, tungkol po yun sa post ni... Uh, Honorable Congressman Marcoleta, sabi niya, "Reading from netizens, reactions on my brief in casual meeting with former VP Leni after my trip to Sipokot, I now realize how really divided our people are. Reaching out to all our leaders can also be personal. Our ability to show our humanity beyond the realm of political. How else are we able to exemplify the true meaning of statesmanship? If you refuse to extend your hand to all who wants to grasp it, I believe unity always begins with a handshake." Tapos may picture siya kasama niya sa BBBM, si Duterte, si Lenny, si Sara. Ang reaksyon ko doon, sabi ko, wag tayong wag tayong padadala doon sa pakulo na yon at panlilinang nanon. Kasi sabi ko, ang totoong statesman ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi ko nakita kay Congressman Marculeta na ang mga paninindigan niya sa isyu ay para sa bayan. So honest opinion ko po yun. Yung, yung po yung ano ko. Hindi po ako doon, hindi po malicious yung ano ko, yung intention ko doon. Mr. Chair, may area? magkulit ang well, mo lang, attorney. Ang kasunod na, alam mo, tingnan po ninyo yung record ni attorney Marco, ni Congressman Marcoleta. Siya yung nagsara sa IBS-CBN. Ang yabang-yabang niya. Y yes. Isipin-isipin mo, sasabihin mo sa akin, you do not even know the issues. Attorney, alam mo ba yung issues sa IBS-CBN? Yes, yes pa. What do you know about it? Mr. Chair? You can reply, please. Attorney Higi, please. Mahaba po yung mga issues. Pero ang nire po pong issues doon, maraming hindi binabayaran na taksang ABS-CBN, may mga properties na inacquire na illegal yung pagkaka hindi binabayaran ng mga workers. So, mainly po yun yung nakita kong nire yung issues nung pinasara yung, yung, hindi binigyan ng renew yung franchise. So, Mr. So, Chair, ano ang panlilingdan doon? Ni hindi mo alam yung Philippine Depository Receipts, ni hindi mo alam yung Corporate Layering, ni hindi mo alam yung Transfer price Pricing na ginamit nila para magkaroon tax evasion through Big Deeper. Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos magbibintang ka na lang lahat ito, takoy ng lilinla? Ano ang binibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi ng panlilin lang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang mag uh, pwede kang kumabi ng opinion. Attorney ha, kung talaga attorney ka. Pero wag kang mag chat-chat na ako naninin lang ng mamamayang Pilipino. you want to reply? Uh, attorney uh, Ricky? Yes, Mr. Chair. Ayun, okay, yun po ahead. yung kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko hindi po fake news kasi opinion ko po yon. Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair na opinion mo yun, pero bilang sa teenagers mo ako na manlilin lang. Hindi ka ba magsasabi ng ng facts mo kung ba, paano ako nandilin lang ng Pilipino? Abogado ka, di ba? Mr. Chair, abogado daw ito eh. Attorney, you want to uh, answer back? Uh, again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials uh, op, ano yan talagang open sila na punahin, i-criticize, medyo masakit minsan pero yan yung pagkakaiba ng public official sa private citizen. Mr. Chair, hindi siya nagki-criticize. Eh. Sabi ko nga, biligyan kita ng halimbawa dun sa si isang babaeng vlogger na sinabi niyang tanga ako at ikinahihiya ako ng lahat ng mga members ng INC. Pinatawad ko na siya ron eh. Masakit 'yon pero dahil meron siyang nakitang ganun, pero ikaw, sinabi mo eh, nanlinlang lang ako eh. Ngayon, sinasabi mo, may opinion ka, na lang. Wala kang masabi ngayon kung ano-ano ang ginawa ko para manlin lang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito. Mr. Chair? Yes, sige. Ah, uh, okay na po siguro. Ah, uh, kasi marami pa sigurong pag-usapan. Uh, ikaw ang lang. Okay. Uh, thank you so much uh, uh, to both of you. Um, we exhausted that issue and we let the uh, both parties to uh, to say uh, to uh, say their uh, peace. And uh, that's the spirit of this uh, committee, you know, para maging balance po tayo and fair. I want him to apologize, Mr. Chair. Mm -hmm. Um, Kung ka talaga. Sorry, Mr. Chair. I won't apologize. Uh, opinion ko yon. Uh, with that, uh, we'll uh, dwell to the, next, to, the next, uh, to the next issue, no? Uh, mag, ano na muna tayo sa interpellation. Balikan na lang natin mamaya issue yan. Uh, kung ayaw niya mag-apologize, uh, I think uh, we cannot force him to, uh, to, uh, to say sorry about it. Uh, Mr. Chair, I know that he be cited for contempt. Okay. So, uh, so, there's a motion. Telling uh, lies okay. before this committee. So, I cannot even answer simple questions kung paano ko nilen lang ang mga Pilipino we cannot just let people kahit na ba public figures tayo eh i give him the chance okay uh, one minute sa suspension who doubt uh here the chamber uh the uh parliamentary status ng ating uh, committee there's a motion uh, that uh, was uh, moved by uh Uh, Congressman uh, Marcoleta, to cite uh, Attorney Ricci, uh in contempt, unfortunately uh, – wait – unfortunately, uh, um, uh, Congressman uh, Rodante Marcoleta is not uh, a member of any of this uh, committee, so uh, he cannot uh, move any uh, motion regarding this uh, uh, issue. I'm sorry, uh, Congressman Marcoleta, because uh, I've been informed that uh, you are not a member of any of the committees. And uh, according sa ating rules, uh, uh, hindi po pwedeng mag uh, Mr. Motion. Chair, may I ask my friends in this committee <clears throat> who are uh, well-intentioned enough and I think they wanted also to protect not only the reputation of this committee but I think in the interest of truth. Uh, with that, uh, Mr. Chairman, siguro, uh, Mr. Chairman, <laughs> co-chair. Hello. While sige, congressman, uh, can we table this motion for the meantime and uh, proceed with the interpolation? Yeah. I, I think we can go back to that motion uh, later. We I think we should discuss that thoroughly hmm. since this will be a contempt order and it will be it will be needing the approval of the members present. So it's already 3 p.m. and we have 11 interpellators. so that is my suggestion, mr. chair, with the indulgence of uh, congressman Marcoleta, uh, the members have been here since early this morning. so compared to mulina, monatash interpolation, then we'll go back to your motion. no, no, no. no. Uh, we cannot go back to the motion unless uh, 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 we will be able to uh, talk to the other members to uh, move. For that uh, motion. we will uh, we'll we'll uh, Yeah, we will table the motion, and for the meantime, uh, we will be asking uh, at uh, Congressman uh, Plato to uh, proceed with the interpellation. Uh, so, uh, Congressman uh, uh, we'll be giving you a time to uh, to convince other members to uh, to uh, to move that uh, no, that motion.